Mahal na Ama sa langit, sa pagsikat ng araw ngayong umaga, lumalapit ako sa iyo na may pusong umaapaw ng pasasalamat. Tulad ng isang bulaklak na nagmumulat sa unang sinag ng araw, ganoon din ang aking kaluluwa na nagiging buhay sa iyong presensya. Salamat sa panibagong simula na ito, sa araw na ito na parang isang librong walang sulat, handang punitin ng mga kabanalan ng iyong pag-ibig. Panginoon, nararamdaman ko ang init ng iyong yakap na nagpapalayo sa lahat ng takot at pag-aalala na buhat pa noong gabi. Tulad ng isang sanggol na natutulog ng mahimbing sa dibdib ng kanyang ina, ganoon ko nararamdaman ang kapayapaan sa iyong mga bisig. Ang bagong araw na ito ay parang tubig na umaagos mula sa bukal, sariwang-sariwa at puno ng buhay. Hesus, aking tagapagligtas at gabay, nais kong magsimula ang araw na ito na nakakamit ka. Tulad ng isang punong nangangailangan ng sikat ng araw upang lumago, ganun din ako na nangangailangan ng iyong liwanag upang maging buo. Hayaang ang iyong karunungan ang maging unang tinig na maririnig ko sa bawat pagpapasya at ang iyong pag-ibig ang maging ugat na magbibigay lakas sa lahat ng aking gawa. Sa araw na ito, alam ko na makakaharap ko ang iba't ibang hamon. May mga oras na parang ulan sa tag-ulan na walang tigil at may mga sandaling parang hangin sa tag-init na presko at kasiyasiya. Ngunit sa lahat ng ito, ikaw ang aking payong na magbibigay ng lilim at ang aking jacket na magbibigay init. Walang kapahamakan ang maaaring dumating sa akin dahil hawak mo ang aking kamay. Diyos ng walang hanggang awa, ipagkalooban mo ako ng pusong tulad ng dagat, malalim ang pagmamahal, malawak ang pangunawa, at payapa kahit may mga alon ng pagsubok. Gawing malambot ang aking puso para sa mga nangangailangan at maging matatag para sa mga tukso. Tulad ng isang kandilang nagbibigay liwanag sa dilim, naway maging instrumento ako ng iyong kabutihan sa mundong may mga taong nalulumbay. Panginoon ng kapayapaan, sa gitna ng kaguluhan ng syudad, ng ingay ng mga sasakyan at ng mga alalahanin ng buhay, turuan mo akong makarinig ng iyong mahinahong tinig. Gawing tahimik na dalampasigan ang aking isipan kung saan ang mga alon ng stress ay nagiging kapayapaang nakakaginhawa sa kaluluwa. Ipinapanalangin ko ang aking pamilya, Ama. Yakapin mo sila ng iyong proteksyon tulad ng isang bahay kubo na matibay sa lahat ng bagyo. Gawing matatag ang aming samahan tulad ng mga kawayan na yumuyuko sa hangin ngunit hindi nababali. Punuin ang aming tahanan ng tawanan ng mga bata, ng karunungan ng mga nakatatanda at ng pag-ibig na walang hangganan. Diyos na manggagamot, hawakan ang mga bahagi ng aking pagkatao na nasugatan, ang mga pangarap na nabasag, ang mga salitang nakasakit, at ang mga pagkakamaling hindi ko malilimutan. Tulad ng isang huweteng natatanging gumagawa ng magagandang larawan mula sa mga sirang piraso, gawin mo rin sa aking buhay. Gawing obra maestra ang lahat ng aking karanasan, maging masama pa man ito. Sa trabaho ko ngayon, gabayan mo ang aking mga kamay at isipan. Kung ako ay magtitinda, bigyan mo ako ng mga customer na makakaintindi. Kung ako ay mag-aaral, buksan mo ang aking utak para sa mga aralin. Kung ako ay maglilingkod sa kapwa, punuin mo ako ng pasensya at pagmamahal. Gawing produktibo ang araw na ito, hindi lamang sa mga nakikitang bagay, kundi pati na rin sa mga bagay na makakabuti sa aking kaluluwa. Amang mayaman sa biyaya, alam ko na hindi mo ako pababayaan sa pang-araw-araw na pangangailangan. Tulad ng mga ibon na hindi nag-iimbak ngunit palaging may pagkain, at tulad ng mga bulaklak sa bukid na mas magaganda pa sa damit ni Haring Solomon, tinitiwala ko sa iyo ang lahat ng aming kailangan. Bigyan mo kami ng pagkaing mabubusog sa aming mesa, damit na makakapagbigay init, at tahanan na ligtas mula sa panganib. Hesus na Pastol, hindi ko nais na maligaw sa araw na ito. Tulad ng isang tupa na nakikinig sa tinig ng pastol, naway marinig ko ang iyong tawag sa gitna ng ingay ng mundo. Kung minsan kasi, Panginoon, maraming tinig ang nagsasalita. Ang tinig ng pera na nagsasabing kumuha pa ng kumuha, ang tinig ng katamaran na nagsasabing magpahinga na lang, ang tinig ng galit na nagsasabing maghiganti, ngunit naway ang iyong tinig ang maging pinakamalinaw sa lahat. Diyos ng katarungan, nakikita ko ang maraming hindi makatarungang nangyayari sa paligid. May mga taong kumikita ng hindi tapat, may mga opisyal na corrupt, may mga mayayamang nang-aapi sa mahihirap. Ginagalit ako ng mga ito, Panginoon, ngunit turuan mo akong huwag magpakagalit ng sobra. Sa halip, gamitin mo ako upang maging bahagi ng solusyon. Kung paano man, gawin mo akong instrumento ng tamang gawa sa gitna ng mga maling gawa. Sa mga taong makakasalamuha ko ngayon, sa mga kasama sa jeep, sa mga kapitbahay, sa mga katrabaho, naway makita nila sa akin ang liwanag ng iyong pagmamahal. Hindi ko kailangang magdala ng mikropono o magtayo ng pulpito para ipakita ang inyong kabutihan. Sa simpleng ngiti, sa mabuting salita, sa pagtulong sa nangangailangan, makikita na nila kung sino ka. Panginoon ng mga imposible, may mga pangarap ako na tila napakahirap makamit. May mga problema rin na tila walang solusyon.
Ngunit naaalala ko si Abraham na naniniwala sa Diyos na nagbibigay buhay sa mga patay at tumatawag sa mga bagay na wala pa na para bang nandoon na sila. Palakasin ang aking pananampalataya, Ama, upang maniwala ako sa mga milagro, hindi dahil nakita ko na, kundi dahil nagsalita ka na. Sa mga pagkakamaling maaari kong gawin ngayon, patawarin mo ako agad, Panginoon. Alam ko na hindi ako perpekto at maraming beses akong nagkakamali sa salita, sa gawa at sa isip. Ngunit salamat dahil ang inyong pag-ibig ay mas malaki kaysa sa lahat ng aming kasalanan. Tulad ng isang inang laging nakahandang yakapin ang anak, kahit anong gawa nito, ganun din kayo sa amin. Diyos ng bukas. Habang nagsisimula ang araw na ito, nais ko ring alalahanin na ito ay hindi kasiguraduhang magiging huling araw ko. Kaya naway mabuhay ko ito ng walang pagsisisi. Kung may hindi ko pang napatawad, tulungan mo akong magpatawad ngayon. Kung may hindi ko pang naipahayag na pagmamahal, bigyan mo ako ng lakas na ipahayag ito. Kung may hindi ko pang natulungan, dalhin mo ako sa kanila. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway masabi ko sa sarili ko na naging mabuting lingkod ako sa inyo. Hindi dahil perpekto ang lahat ng ginawa ko, kundi dahil ginawa ko ang lahat gamit ang puso na puno ng pagmamahal sa inyo at sa kapwa. Salamat, Panginoon, sa pakikinig sa mga salita ng aking puso. Alam ko na kasama ninyo ako sa bawat hakbang ko ngayong araw. Naway ang inyong pangalan ang maluwalhatian sa lahat ng aking gawa. Sa pangalan ni Hesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.